Ang sulat ni Pablo kay Filemon. Mula kay Pablo, bilanggo dahil kay Kristo Jesus, at mula kay Timoteo na ating kapatid, para kay Filemon, ang minamahal naming kamanggagawa, at sa iglesyang nagtitipon sa iyong bahay, kay Apia na aming kapatid na babae, at kay Arkipo na katulad naming nagsisikap sa paglilingkod. Sumain nyo nawa ang pagpapala at kapayapaang mula sa Diyos na ating Ama at sa Panginoong Heso Kristo. Lagi akong nagpapasalamat sa Diyos tuwing isinasama kita sa aking pananalangin sapagkat nababalitaan ko ang pag-ibig na ipinapakita mo sa lahat ng hinirang ng Diyos at ang iyong pananampalataya sa Panginoong Hesus. Itinadalangin kong ang pagkakamuklod natin sa isang pananampalataya ay magbunga ng lubos na pagkaunawa sa mga kabutihang dulot ng ating pakikipag-isa kay Kristo. Kapatid, ang pagibig ibig na iyon ay nagdulot sa akin ng malaking katuwaan at kaaliwan sapagkat dahil sa iyo, sumikla ang kalooban ng mga hinirang ng Diyos. Kaya nga, Malakas ang loob kong iuto sana sa iyo ang nararapat gawin bilang kapatid mo kay Kristo. Ngunit, mas minabuti kong makiusap sa iyo sa ngala ng pag-ibig. Akong si Pablo, nasugo ni Kristo Yesus, at ngayon nakabilanggo dahil sa Kanya, ay nakikiusap sa iyo tungkol kay Onisimo na anak ko sa pananampalataya. Nahikayat ko siya sa pananampalataya habang ako'y naririto sa bilangguan. Dati, hindi mo siya mapakinabangan. Ngunit ngayon, malaking tulong siya sa ating dalawa. Pinababalik ko siya sa iyo, kasama ang aking puso. Ibig ko sanang manatili na siya sa aking piling upang siya ang maglingkod sa akin habang ako'y nakabilanggo dahil sa magandang balita. At sa gayon, para na rin ikaw ang kasama ko rin. Ngunit ayokong gawin yon nang wala kang pahintulot upang maging kusa ang pagtulong mo sa akin at hindi sa pilitan. Marahil, nalayo sa iyo si Onesimo ng konting panahon upang sa pagbabalik niya'y makasama mo siya habang panahon. Hindi lamang bilang isang alipin, kundi bilang isang minamahal na kapatid. Napamahal na siya sa akin. Ngunit lalo na sa iyo. Hindi lamang bilang isang alipin, kundi bilang isa lang kapatid sa Panginoon. Kaya't kung hindi kilala mo kung tunay na kasama, tanggapin mo siya tulad ng pagtanggap mo sa akin. Kung siya may nagkasala sa iyo o nagkautang kaya, sa akin mo na singilin. Akong si Pablo ang siyang sumusulat nito. Ako ang magbabayad sa iyo hindi ko na dapat panggitim pa na utang mo sa akin ng iyong pagkakilala kay Kristo. Ipinapakiusap ko lamang sa iyo, alang-alang sa Panginoon, pagbigyan mo ng aking kahilingan. Pasayahin mo naman ako bilang kapatid kay Kristo. Lubos akong naniniwala na gagawin mo ang hinihiling ko sa sulat na ito at maaaring higit pa rito. Ipaghanda mo rin ako ng matutuluyan sapagkat umaasa akong loloobin ng Diyos na ako'y makakabalik dyan kaya ng inyong itinatalangin. Kinukumusta ka ni Epaphras na kasama kong nakabilanggo dahil kay Kristo Jesus. Kino ka rin ni na Marcos, Aristarco, Demas at Lucas na mga kasama ko sa gawain. Naway sumain lahat ang pagpapala ng ating Panginoong Heso Kristo.